Buenas tardes, damas y caballeros. Ngayon si wanted o fugitive na si Harry Roque na mismo kinumpirma ang sinabi ni Attorney Nicholas Conti, Attorney Kristina Conti na ICC Assistant Counsel na ang susunod na aksyon ng International Criminal Court ay ang pag-aresto na nga ni Senator Bato de la Rosa at Senator Bong Go at iba-iba pang akusado. Sana nga, no? Masurpresa rin tayo ng ICC. Sana kasama na talaga si Vice President Sara Duterte. Ay, yan na talaga ang best news na for us to hear, para marinig natin sa taon na ito, ha? Pang Christmas talaga sa atin yan. So, pati si Harry Roque na nakikita, the arrest is forthcoming, malapit na, at hindi na siguro abot yung sinasabi ni former Senator Antonio Trillanes na time frame na January to February or December to January. Baka pwede anytime soon kasi nag-rule na nga yung ICC na meron sila jurisdiction sa kaso ni Duterte. So syempre, kung matuloy na ang trial, syempre gusto nila nandyan na yung dalawa. Kung hindi man si Bong Go, at least si Bato de la Rosa baka mauna. So sa interview ng TV5, sinabi rin ni Harry Roque na magpa-file pa sila or mag-file si Nicholas Kaufman ng motion for reconsideration at umaasa pa sila na yung question nila sa fitness ni Duterte to stand trial Kasi kung unfit daw ito, umaasa sila na baka kung hindi na kaya ang health nito, baka pauwi na daw. Pero sinasabi naman nila Kristina Conti, hindi mangyari yan. Bibigyan lang siya ng time frame to recover, to regain back his health, pero tuloy ang hearing o kaya kung medyo malubha ang kalagayan niya, ilalagay lang siya sa isang hospital, pero hindi pa rin siya pauwiin. So any which way, tulad ng sinabi natin kanina, there is no way that he is going home alive or sa hindi lang man ma-resolve yung issue. Hindi lang man siya either ma-acquit or masentensya to serve out his term. Kung tiyak naman yan na he will be found guilty talaga. So let's play itong interview ni Harry Roque and we thank TV5 for this video.
Para po makakuha pa po tayo ng karagdagang detalye tungkol
Dali, medyo nawala yung kwan natin, yung wait, meron tayo, dali. Hindi gumagana yung kwan natin. Ah. Okay, yan, sige. Play na natin to from TV5.
po makakuha pa po tayo ng karagdagang detalye tungkol nga po dyan sa naging desisyon ng International Criminal Court at mapag-usapan po natin yan ng husto. Makakausap po natin ngayong gabi si dating Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Secretary, magandang gabi po sa inyo. Thank you for joining us.
Ay, magandang gabi Pilipinas at magandang gabi sa inyong tatlo.
Good evening po.
Opo. Sec, una po sa lahat, ano po yung masasabi ninyo dito sa naging desisyon ng ICC tungkol sa jurisdiction nila sa kaso po ni FPRRD?
Well, unang-una nakakalungkot, no? Kasi sa tingin ko, mali talaga itong desisyon nito. At pangalawa, nakakagalit, no? Kasi itong desisyon nito ay lumalabag sa soberenya ng bansang Pilipinas. Kasi malinaw naman na ang jurisdiction ng hukuman ay dahil pumayag tayo
Ngayon, parati na nila ginagamit yung word na soberenya. Pero yung binebenta nila ang bansa sa China, ha? Nakalimutan na nila yung word na soberenya. Yung sinabi nila na kwan lang, parang basura, scratch sheet of paper lang yung ruling ng UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Sea, that ruled in favor of the Philippines na atin yung West Philippine Sea. Ha? Nung sinasabi ni Duterte basura lang yun, ni hindi nga nila binabanggit ng word soberenya. Ha? Kasi ang lugar na binentahan nilang Pilipinas ay ang China. Pero ngayon, na sa the Netherlands si Duterte, yun, parati na nila binabanggit yung soberenya as if very, very pro-independent sila, pro-independent Philippines, very patriotic sila, pero wag nating kalimutan yung tao na nagsasabi na nilabag yung independence natin bilang bansa, sila rin ang nagbenta ng ang Pilipinas sa China at muntik na ginawa province of China ang Pilipinas.
Lamang na maging miyembro ng ICC. Pero nagsimula ang proseso, yung pagbibigay ng basbas ng pre-trial chamber para magsimula ang preliminary investigation, eh 2 taon na nakakalipas matapos tayo magbitiw sa ICC. Nakasaad mismo sa Rome Statute na kinakailangan simulan yung engagement ng korte within 1 year, no? Matapos tayo magbitiw. At ang nangyari nga rito ay 2 years na bago nagsimula yung preliminary investigation. Sa tingin ko po, malinaw na hindi na po pwedeng mag-exercise ng jurisdiction ang ICC dahil yung panahon na sinimula ng preliminary investigation ay hindi
Wala na, tapos na, na-rule na kayo. Bokya kayo dyan. <laughs> Kahit ano pa sasabihin mo, Harry Roque, talo kayo.
tayo miyembro. At dahil nga po rito, eh, linalabag ngayon ang soberenya ng ating bansa.
Pero Sec, ang sinasabi po ninyo, 2 years after nating kumalas. Pero ang paliwanag naman ng ICC, 2018 pa nila sinimulan yung investigation. So paano po natin pagtutugmain yun?
Mali po kasi yung kanilang basa na yung one-year period, eh kasama dyan yung tinatawag na preliminary examination. Kung titignan niyo po, ewan ko po kung meron kayong text ng 127 2, Article 127.2 ng ICC Rome Statute, eh yung pagbibitiw ng isang bansa ay hindi maapektuhan yung mga bagay-bagay na nasa, quote, consideration na, unquote, ng hukuman.
Eh yung preliminary examination, hindi po yan binibigay ng basbas ng hukuman, yan ay internal na ginagawa lamang ng prosecution. Wala pong pagkakaiba dyan, yan dun sa sinabi ni Boying Remulla na nung panahon na kinidnap si Tatay Digong, aba yung Article 59 na requirement na dapat iharap sa judicial organ bago i-extradite sa Hague ay nasunod daw dahil ang DOJ daw ay hukuman. So, ganyan din po ang ating pagpuna sa decision na yan. Yung gawain na internal ng prosecution ay hindi po yan gawain ng hukuman na nababanggit dun sa Article 127, Paragraph 2 ng Rome Statute.
Pero dahil po sa paglabas ng desisyon nito na ito on jurisdiction, Secretary, ano po yung mga posibleng mangyari?
Well, unang-una po, sigurado ako i-aapila yan, no, sa appellate chamber. Pero ang malinaw po sa akin, dahil walang dissenting opinion dito sa decision nito ng pre-trial chamber, ay mukhang desidido na ang ICC bilang isang institusyon na tuluyan talaga si Tatay Digong maski wala na silang jurisdiction.
<laughs> Tuluyan daw talaga. Pa-victim ha, pa-victim script ha, may script rin sila, pa-victim. Kaso lang itong ang biktima na nakapatay ng 30,000 biktima. Buti pa nga si Duterte tinutuluyan dahil buhay pa. Eh paano yung namatay na? Yung 30,000 katao na biktima ng EJK? Ha? Pwede pa ba nila sabihin tutuluyan sila? Eh tinuluyan na talaga sila eh. Ha? Tinuluyan na talaga. So <laughs> iyak ngayon na sa isang tao ha, todo depensa kayo, pero what about the 30,000 victims ha? So diyan kayo magaling, yung pa-victim effect. Pero tulad nga ng blinag natin kanina, halos dead man na itong bad news na ito sa kanila, bad news ito. Halos dinedead man na ito ng mga DDS, mga vloggers, yung mga vloggers mas busy pa nga upakan si Boying Remulla eh, at depensahan si Martires. Ha, halos hindi na pinapansin itong issue. Kumbaga wala na, pabagsak na talaga yung popularidad ng mga Duterte. Yan naman ang sinabi ko mangyari last year pa. Sabi ko, early this year pa nung inaresto si Duterte. Sabi ko, kung mawala na si Duterte, unti-unti na rin mawala yung suporta sa kanila. Kasi iba ang magnetic well, naging kliyente ko si Duterte noon as mayor, ha? Bago pa naganap yung mga extrajudicial killings, yung ang kalaban niya pa mga Alex Boncayao Brigade. Okay siya noon, parang Robin Hood ang dating niya eh. Kalaban niya mga Alex Boncayao Brigade. Hero pa siya noon, kaya tinulungan ko siya sa Davao. Nakita ko, iba ang magnetism ni Duterte sa tao. Ha? Yung kino-combine niya, yung pagka mabangis niya sa pagiging joker niya. Hindi ganon, walang ganon yung mga anak. Walang ganon. Si Sara mabangis pero parang flip. So si Duterte lang ang nakaka-mix ng pagiging palabiro at <laughs> pagiging killer rin as it turned out to be later on. Pero iba ang dating ni Duterte. Wala, hindi naman sa pinipraise natin si Duterte. Sinasabi lang natin mas magaling siya, ha? Maloko ang taong bayan kaysa sa mga anak niya. Kumbaga may mga tao na super super loyal sa kanya, pero pagdating kay Sara Duterte, hindi na. Sabihin nyo, okay, eh, bakit si Duterte nakuha 16 million, si Sara 32 million SD card. Eh, isa, ando na yung magic ng Smartmatic kasi nasa pwesto ang tatay niya. Pangalawa, syempre combined votes na yun ng Marcos votes at saka Sara votes. Eh kung si President Marcos nakakuha ng 31 million, so thereabouts, ganun rin si Sara. So, pero kung si Sara lang on her own tatakbo, kahit sinasabi pa ng mga bayaran survey mataas ang rating niya, hindi na yan ganun kataas. Lalo na kung na-realize na ng tao na hindi na pala makalabas si Duterte. Kumbaga, it is now Sara on her own na lang talaga. Kasi iba-iba ang dating ni Duterte. Pero hindi naman sa pinipraise natin o ano, nagsasalita lang tayo as a PR expert. Ha, may mga tao, may natural attraction talaga sa kanila. May mga tao, unattraction. Yung parang nakaka-turn off. Ganyan si Sara. Ganyan si Baste. Ganyan si Pulong. Nakaka-turn off ang personality nila. So, si Sara malakas lang because of the father. Pero paano yan? Hindi na natin nakikita ang tatay ni Anino. Diyan sila takot na takot. Kasi kahit sa politika, meron rin yung sinasabi nila out of sight, out of mind. Ha? Tingnan nyo yung mga Marcos. Okay, sabihin natin 20 years. 20 years na nag-exercise ng dictatorial rule si President Marcos dito. So, ang dami niya talaga mga supporters dito. Pero tingnan nyo, yung nung wala sila, it took how many years? Ha? At least 2 decades ata bago sila makabalik sa pwesto. Ha? From 1986, nakabalik sila 2025 na lang. So, more than almost 4 decades, 3 or 4 decades. So, dahil wala na rin si Macoy. Wala na rin si Macoy. And President Bongbong Marcos had to work hard para ibalik yung, in fact, nung bago tumakbo si Bongbong Marcos para sa senatorial election, yung mga pinakalat nila sa social media ay yung mga glory days ni Macoy. Kumbaga ginamit pa rin niya si Macoy. So ganun rin niya si Sara, kaya desperado talaga niya maibalik dito ang tatay niya or mabigyan lang man ng interim release para makita ng tao yung video niya, yung picture niya, para makatulong ito sa kanya sa kampanya sa 2028. Pero ngayon, magsi 7 months na, hindi nakikita ng tao si Duterte. So medyo nawawala na ng suporta. Nawawala na. So kaya big problem talaga ito kay Sara sa 2028 kung hindi pa siya maaresto una ng ICC. At tulad sa inaamin ni Roque dito sa interview na ito, yan ang susunod na aksyon ng ICC. Ngayon, na-resolve na nila yung issue ukol sa jurisdiction. Yun ang biggest issue dito sa kaso ni Duterte, yung issue ng jurisdiction. So, tuloy tayo.
Ito ay dahil importante na matuloy ang paglilitis si Tatay Digong para yung existence mismo ng korte magpatuloy, no? Dahil sa totoo lang, wala namang ibang kasong dinidinig ang ICC kundi ang kaso lamang ni Tatay Digong.
Yes, Attorney, si Chiqui Verhelto. So ang natira na lang na pagdedesisyonan po ng ICC ay kung yung, well actually based on experts, no, yung tatlong experts na hinahanap po nila ay kung fit for trial si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Eh narinig ko sa isang interview si Attorney Kristina Conti, sabi po niya na kung sakaling found to be unfit for trial, no, ay i-check siya every 120 days yung fitness niya for trial. Every 120 days until when po ito, Attorney?
So, yun pala ang sinabi ni Attorney Conti na kung unfit for trial siya, andyan pa rin siya sa kulungan. Bibigyan siguro siya ng medical care, kung ano-ano man, pero i-check siya every 120 days. Ang problema nito, okay, pwede nila i-delay. Pero until when pwede sila ma-delay? Kasi 80 years old, ibig sabihin, hanggang matepok si Duterte, yun ang gagawin nila. Ma-delay na ma-delay nila yung trial every 120 days. I-check siya. So, ibig sabihin, kuwan na talaga siya. Diyan na siya mamamatay sa kulungan. In that case, kasi normally, swerte pa nga siya, nag-80 pa siya. Normally, average ng mga Pilipino, 70, 80, 90 eh. Paswerte na umabot ng 90 or more. Pero less than 100. Tingnan natin, baka ma-delay nila until 100 years old. Baka malaki na si Kitty nun. <laughs> Tuloy tayo.
Well, obviously, I do not agree with my former student, no, si Attorney Conti. No? Kapag nagkaroon ng desisyon na unfit, tingin ko yan ay magiging permanente. Kasi yung pagiging unfit dahil ikaw ay limot-limot, ay hindi naman po nagagamot na yan. No? It can only worsen rather than improve. So sa tingin ko, pag merong declaration na unfit, eh, tuluyan na po yan. Ang problema po, maski merong definition of unfit, eh, ang issue is, po pwede bang permanently ma-dismiss ang kaso, no? Kasi ang nakasaad naman sa Rome Statute, po pwede lang ma-dismiss yan kung yung unfitness ay nangyari at the commission of the crime. Pero sa tingin ko, wala pong balakid para magkaroon ng outright dismissal dahil nakasaad din sa Rome Statute na po pwede naman sila magdesisyon consistent with human rights law and in the interest of justice. Siyempre, kung unfit to stand trial, eh bakit mo palilitisin? Dapat ma-dismiss na permanently ang kaso.
Grabe na po ang delay dito sa process na ito, attorney, no? And probably taking its toll on dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kayo po ba, sa tingin po ninyo ay baka mas okay na lang na just get on with it na lang? Total, si dating Pangulo sabi niya, eh talaga namang haharapin niya ito eh.
Well, ang aking concern po dyan, napakatagal po talaga na paglilitis dito sa ICC. Umaabot po yan ng 10 taon. Eh, 80 anyos na po si Tatay Digong.
Tama. <laughs>
So realistically, eh, alam naman natin ang law of nature. No? So importante na sa lalong mabilis na panahon ay ma-dismiss yan. Kaya ako, ang binibigyan ko ng halaga ngayon, yung appeal dito sa desisyon na binabasura nga yung ating motion to dismiss on the basis of lack of jurisdiction.
So sa kanila, umaasa pa rin sila na ma-dismiss ang kaso. Yan pa rin strategy nila kasi sa tingin nila, kung matuloy ang trial, at tuloy-tuloy na yan, ang unanimous ang decision ng three judges eh.
Unanimous, buti kung may iba na kwan, kumontra. Wala eh. Kaya kahit 1 milyon na motion for reconsideration ipapile mo, pareho pa rin desisyon kasi unanimous ka eh. 3-0 eh. 3-0. Ha? Wala naman nag-dissent. So, wala na yan. Tuloy-tuloy ng trial. Ang takot nila sa trial, yung nga aabot ng 10 years. Eh, ang question, tulad sabi ni <laughs> Harry Roque, mabubuhay pa ba si Duterte up to 90 years? Yan ang malaking question. Although maganda rin, mabuhay siya para mas mahaba pa siyang panahon para mag-repent. Baka mag-repent pa siya.
Pero dahil may apela pa, pwede pang mag-appeal, Secretary. Ano yung ibig sabihin, hindi pa siya pwedeng mag-push through? We have to wait for the decision for the appeal. Ganun po ba yun?
Well, ang decision po ng pre-trial chamber, may jurisdiction sila. So tuloy-tuloy lang ang kanilang paglilitis, no?
Oh.
Hanggang lumabas ang desisyon ng appellate tribunal na nagsasabi na wala ng jurisdiction at pupwede nang ma-dismiss ang kaso.
So, ibig po bang sabihin, pwede na ring magdire-diretso yung pagre-release nila ng arrest warrant doon sa ibang sinasabi nilang possible na involved doon sa case po ni former president?
Tama po kayo, no? Inaasahan ko ang mga susunod na hakbang ay yung pag-issue nga ng arrest warrant sa iba pang mga masasakdal.
Yan.
Attorney Harry, meron bang activities kami
So, yan ang pinakamagandang yung siya mismo, ha, kinukumpirma niya na yung sinabi ni Attorney Kristina Conti na ang next picture nga, and it could happen in November, it could happen in December. Ang next picture nga kasi ni-reject na nila yung or na-rule na sila sa doon sa issue ng jurisdiction. Kumbaga, wala nang obstacle. So, tuloy, pinaghahanda nila yung trial at gusto nila kung masimulan yung trial, at least andito na. Andito na yung mga co-accused. Ha? Hindi lang si Duterte, yung mga garapata niya, yung mga galamay niya na nag-connive to kill 30,000 Filipinos, to commit crime against humanity. Gusto nila andyan na rin yan to face charges. O, so, posible na isama na si Bato at si Bong Go sa susunod na maaresto. At malay natin, baka Baka sa third phase, baka si Sara na. So malaking bagay ito kasi lalo na kay Bong Go na nakakaharap sa mga yun lang. Ang masakit lang, mapanagot siya doon sa issue ng crime against humanity, pero well, parang malusutan naman niya yung issue by way of ICC detention, yung mga criminal activities ginawa niya related sa mga Discaya at saka sa tatay niya. Pero syempre makulong naman ang tatay niya at sana naman marimata lahat ng mga propriedad nila. Yun na lang, dyan na lang tayo makabawi. So big, big problem talaga ito. Maraming, maraming repercussions ito kung maaresto si Bong Go, pati si Bato de la Rosa. Pati yung siyempre 9, siyam na lang ngayon ang very solid Duterte supporter sa minority sa Senado. Kung mawala, maging 7 na lang. Kasi ngayon, medyo sa siyam, medyo anytime pwede sila makabuo ng 4 para ma-challenge yung leadership ni Tito Sotto. Pero kung 7 na lang sila, malabo na, malabo na. Malabo na nila makuha ulit yung control ng Senado. So, very, very, kwan rin ito, very, itong pag-aresto ni Bong Go will also have a very strong political repercussion. Ha? Very serious political repercussion sa opposition. Halos yung sinasabi ni Alan Peter Cayetano, talagang ma-wipe out na sila. <laughs> Eh yung iba pa makukulong. Si Chiz makukulong, si Jinggoy makukulong, si Binay wala na. Pero mayor na, pero makukulong. Si Bong wala na rin. Eh what if na one of these days kaya nagpa-panic mode na si Alan Peter Cayetano, pati yung sa mga katiwalian niya di umano. Kasi kumakalat yan sa social media. What if they turn out to be true? Ha, dyan sa Taguig. So pati yung iba pa mga senators na hindi pa nababalita. Pero sabi ko nga sa inyo, 142.7 billion ang insertions ni Chiz Escudero. Pero bakit tatlo pa lang ang nabanggit ng DBM? Si Chiz 9 billion, si Joel Villanueva 12 billion, si Bong Go 3 billion. So what about the 118 billion? Kanino napunta? Kasama rin kaya dyan si Alan Peter Cayetano o iba pang senator? So, di ba sabi ni Ping, halos lahat, ha? Halos lahat ng senator sa 19th Congress nakatanggap ng pork barrel funds, ng flood control project insertions. So tingnan natin, ha? That will also pose a serious political repercussion pag nagkataon, pag nawala una si Bong Go at Bato, and then naaresto naman sa flood control issue sila Chiz Escudero. So we will be keeping watch on all of this issue. Ha? So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Happy Saturday to all. Have a restful weekend and see you in my next vlog.